Talk tayo ngayon dito. Tulad na may kumakalat na naman ngayon, di ba? Yung mga bashers talaga. So, syempre, hindi naman lahat ng hindi naman lahat ng oras ang Diwata Pares ay talagang full pack yung tao. Dumating talaga sa point, lalo pag umaga pa lang, no? Dumating talaga sa point na minsan konti lang yung kumakain. Itong mga bashers nandito na yan kasi hindi natin malaman kung sino ang mga bashers dito. Magbibideo na yan. Pak! Video. Tapos ipupush yan. Tingnan mo Diwata. Tingnan mo, tingnan mo guys, oh. Ang Diwata Pares wala nang kumakain. No? Ayan guys, oh, yung dating pinipilahan. No. Nagkakamali kayo. Nakikita mo ba yung latest na live ko? Hindi naman pwede na ang tao dito, nandito na lang, wala nang alisan kasi nagtatrabaho din ang mga yan. Dumating talaga to the point na kaunti lang, lalo na pag umaga pa kasi nagtatrabaho pa. So pumunta ka dito ng lunch, lunch time o kaya yung hapunan, kainan, di ba? Lalo na pag weekend. Diyos ko, sobrang dami ng tao. Kaya hindi ko lang maintindihan kung bakit galit na galit at tuwang-tuwa itong mga bashers na ito pag ganun yung nakikita nila sa akin na kaunti na lang yung kumakain. Siyempre nangyayari talaga yan kapag ka umaga pa lang tulad ng sinasabi ko. Diba? Kasi busy ang mga tao, lalo na ngayon Monday. Mga tao busy. Pupunta lang yan dito pag uh, break time nila, lunch time, kakain yan. Itong mga basher na nandito ngayon. Kasi mga tao dito, hindi ko alam kung sino yung bashers dito. Basta mag-video yan sila. Tuwang-tuwa yan, magko-contents. It's okay, fine kung diyan kayo masaya. <laughs> At saka ano, naku, sa haba ng pinagdaanan ko sa kahirapan talaga sa buhay, did man ako sa ganyan. Diba? Na-experience ko nga yung ilalim ng tulay. Walang source of income, walang tubig, walang kuryente. Ngayon pa. Hindi na, hindi na ako natatakot. Lahat na yata ng kahirapan pinagdaanan na natin. Kaya, please lang bashers, kung ako sa inyo, imbis na mangbas kayo, doon na lang kayo sa pangarap nyo sa buhay. Mag-focus na lang din kayo para at least, di ba? Huwag niyong bantayan ako kasi hindi naman ako nag-hire ng gwardiya para bantayan ako ng twenty-four hours. Wala akong hinire na bayaran. Bakit ba super bantay kayo? Di ba? So yun lang. Well, kung gano'n naman kayo talaga, wala na tayong magagawa. Kasi gano'n kayo eh. Please like, follow, and share, and double tap, guys. Tap the screen. Pabutin, tayo, pabutin natin ng two hundred likes. two hundred thousand likes, please.
Saan ka lang, te?
Di ba pinagtibay ko na ang panahon. Itong mukha na to, ang tibay-tibay na to. Kaya alam mo, dead ma lang ako sa'yo, tatawa na nga lang ako eh.
Alam mo ang gawin nyo, advice ko lang to guys. Imbes na i-bash nyo ako, kasi kadalasan dito. Kung sino pa yung nakikita kong walang work, tapos yun nga, hindi naman kagandahang lalaki, kagandahang babae, yun pa naman yung, yun nga, di ba? Yung pang malakas mang akala mo naman. Diyos ko, ayoko na lang din tapusin dahil, nako, talaga siya ano, natawanan ko lang sa'yo. Maraming salamat po sa mga nandito ngayon nanonood. Ang dami nating viewers. Please double tap the screen. Thank you so much. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Ano, ano sabi? Thank you so much, Louie Basco. Ella, thank you so much.